Namatay na po si Kurdapya. Yung pinulot ko na may bilog sa tiyan, may bukol sa tiyan. Nagkasipon po kasi siya, nahawa siya sa mga pusa ko. Halos lahat po kasi ng pusa dito may sakit, may mga sipon at ubo. So sinipon siya. 2 days siya po hindi kumain. Tapos yun, after 2 days, 3, pang 3 days niya, kumain na siya. Ang lakas na niya kumain. Kaya hindi ko naman ini-expect na mangyayari to. Tapos kanina madaling araw, alas 3, nagising ako umiiyak. Tapos kinarga ko. Yun, umihi na siya. Tapos pinasukan ko siya, pinausukan ko para kako ano yung ilong kasi niya, tumutulo ang sipon. Tapos ano, <sighs> pinulot ko siya kasi natakot ako mamatay sa kalye. Tapos dito pala sa akin mamamatay. Hindi ko kasi talaga in-expect kasi kumakain na siya.